Oh. Ah. Uh. Ayan mga idol, um, ngayon ay magkakarga kami ni Hinata ng tubuan dahil magtatanim kami ng nyug dun sa aming, sa aking kaingin at saka sa kaingin ng kapatid ko. Uh, tinataniman namin ang niyog ng papa ko at ng aking kapatid na si Ryan. Yan ay sa mga nagtatanong kung paano daw ba magtanggal ng habas. Um, pag baguhan ka, uh, huwag mo na subukan dahil baka mapasama. Dahil baka tamaan ng bakal yung ngipin ay hindi siya lalo mangain. Pero ang gawa ko, <clears throat> sinasangatan ko siya dito ng kawayan, tapos nilalagyan ko dito ng nakabatok, tapos tinataas ko to. Ayan, may sugat pa siya. Aha. Papakita mo ngayon. Yan. Ito yung habas. Yan, oh, dito yung habas. Sa part na yun. Nakapal itong laman na to. Yan, nakapal yan laman na yan. Nalampas din sa ngipin. Yan. Yun yung habas na tinatawag. Ngayon, may kukuha ka ng <clears throat> yung flat bar na yung kahit yung bilog na bakal, gagawin mo siyang letter L. Yung maliit na maliit na na letter L. Tapos ibabaga mo yun. Yung kapag ka yung talagang mainit na, siya ang ipapaso mo dun sa mismong laman sa habas. Yan, kita niyo naman yung habas ni Hinata. Umano na, nawala na. Pero dati la, lampas na yung sa ngipin niya kaya nasasaktan siya kumain. Ayaw ko lang gawa ng video dahil sigurado madadali na naman tayo sa mga tao. Dahil akala nila ay <clears throat> inaano natin ang ating mga kabayo. Kaya ngayon limitado na yung pagkakarga ko. Pagbibideo ko ng may karga dahil nababash tayo. Saka naaano ni Meta dahil yung mga comment ng mga tao. Kaya napapansin nyo siguro limitado na yung pagbibideo ko na may mga karga. Ah, uh, yun naman sa mga veterano magkakabayo, alam na naman na nila siguro yung pagtatanggal ng habas. Pero iba't iba ng klase yung pagtatanggal. Merong kinukuskus ng asin, yung dila, saka yung habas. Pero kami dito, sanay kami magtanggal ng ganun. Paano mga idol? Sana may matutunan kayo. Um, ayoko na lang gawa ng video dahil baka magka-violation na naman tayo sa Facebook dahil sa mga comment ng mga pet lover na viewers natin. Paano mga idol? Hanggang sa muli. Paalam!